Ngayon, isa na namang mainit na usapin ang ating tatalakayin. At ito ay ang paglahok ng aktres na si Andrea Brillantes sa anti-corruption rally na ginanap sa Luneta Park. Sa gitna ng init ng panahon at dagsa ng tao, makikita si Andrea o mas kilala ng marami bilang si Blythe na nakikiisa at sumusuporta sa panawagan ng rally. Cancel Corruption Now! Hindi na bago na ang mga kabataan ngayon ay mas may boses na, mas may tapang na ipahayag ang kanilang paninindigan.
Amin. Ang mga promises nyo nung tumakbo kayo. Yes! Sa tuwing bumibili kayo ng mga bagong mansyon, sana naiisip nyo kami. Yes!
Pero iba pa rin ang dating kapag isang sikat na personalidad gaya ni Andrea Brillantes ang makikita mong nasa gitna ng kilos protesta. Bakit? Dahil alam nating may impluwensya siya at maraming kabataan ang humahanga at sumusubaybay sa kanya. Sa mga larawang kumalat online, makikitang simple lang ang suot ni Andrea. Walang paglam, walang artistang dating. Bagkus, isa siyang kabataang Pilipino na handang ipaglaban ang tama at magsalita laban sa mali. Kasama ng iba pang mga kabataan at organisasyon, sabay-sabay nilang itinaas ang panawagan. Tama na, wakasan na ang korupsyon. Sa kanyang pagsama, ipinakita ni Andrea na ang pagiging artista ay hindi lang tungkol sa teleserye, endorsements o social media presence. Ipinakita niya na kaya rin niyang maging boses ng mas nakararami, lalo na ng mga kabataan na madalas ay hindi naririnig. Kung tutuusin, malaking hakbang ito para kay Andrea. Kasi alam naman natin na ang pagsali sa mga ganitong rally ay may kaakibat na bashers at kritisismo. Hindi lahat ng tao ay sang-ayon at may mga nagsasabing dapat manatili na lang ang mga artista sa kanilang propesyon. Pero iba ang pananaw ni Andrea dahil para sa kanya, ang pagiging artista ay may platform at responsibilidad na gamitin ito para sa mas malaking kapakanan. Makikita rin online na maraming netizens ang natuwa sa ginawa ng aktres. May mga nagsabing, nakaka-proud na may paninindigan si Blythe. Mayroon ding nagsabi, ito ang gusto naming makita sa mga kabataan. Hindi lang puro TikTok at trends, kundi aktibong nakikilahok para sa bayan. Cancel Corruption Now! Ito ang sigaw hindi lang ng mga nasa Luneta, kundi ng milyon-milyong Pilipino na naniniwala na deserve natin ang isang gobyerno na tapat at malinis. Kayo, anong masasabi ninyo? Nakakabilib ba ang ginawa ni Andrea Brillantes na pagsama sa rally? Sa tingin ninyo ba, dapat bang mas maraming artista ang maging bukas sa ganitong klaseng paninindigan?
I-comment na ang inyong opinyon sa ibaba at huwag kalimutang i-like at i-share ang video na ito para mas marami pa ang makaalam.